Pag-usapan natin kasi yung pinakahuling Blue Ribbon Committee hearing, ito yung kauna-unahang Blue Ribbon Committee hearing dito sa topic na ito kung saan yung chair ay iba na po, yung chairman, si Senator Panfilo Lacson. Siguro, how would you assess yung hearing na ito na isinagawa o pinangunahan ni Senator Ping compared to the previous two hearings conducted by a different chairman?
Siguro may mga nadagdag. Maaari natin masabing may mga nadagdag dito sa hearing na to sapagkat si Senator Lacson, bukod dun sa pangalawang hearing ba yun na tinawag ni Senator Marcoleta na meron siyang mga galing doon sa privilege speech ni Senator Lacson, di ba? Pero hindi kompleto yun eh. At saka nadagdagan pa yung mga impormasyon ni Senator Lacson. So, ang ginawa niya, itong hearing na si Senator Lacson na namumuno, meron siyang tinutumbok na teorya, ano, at tinutumbok, nakuha niya, gusto niya makuha yung truth about certain ways that this money is downloaded. Kaya niya tinatanong kung paano, anong bangko pinagkunan at saka yung AMLC. Medyo talagang kapos sa oras, ano, ang dami namin eh. So, makikita mo na pinilit ni Senator Lacson na maging mahigpit. Naging mas mahigpit siya kaysa kay Senator Marcoleta pagdating sa oras. Kaya pag 5 minutes na, 5 minutes na, kahit humihirit pa ng mga 2, 3 segundo. <laughs> Siguro yun ang mga pagkakaiba na mas mapupuna natin.
Okay. Dun sa huling pag-uusap po natin dito, Sen, di ba nung nagkaroon kayo ng session sa Senado, medyo nasita kayo eh ni Senator Bato. Ayoko naman sabihin na pinagkaisahan kayo ng minority, pero parang ganun yung dating, no? <laughs> Kinuyog kayo. <laughs> Okay. Ang isa sa mga pinag-usapan doon, I don't know whether you felt that way, no? Pero gusto kong pag-usapan yung mga sige po, go ahead muna.
Well, bago mo ituloy ang tanong mo na yan, tungkol dyan sa kinuyog. Wala, balewala yan doon sa nangyari sa akin noong 1992. Nung bago akong tungtong sa Senado, nag-privilege speech ako ng tungkol sa pag-create ng PDEA, no, na anti-illegal drugs, gano'n, at drug abuse. 22 senators ang nag-interpellate sa akin. Lahat, inabot kami ng alas 11 ng gabi.
22?
22, lahat ng senador, in-interpellate ako. Kinuyog ako ng 22. Eh, ito, wala. Eh, barya lang to, mga tatlo, <laughs> apat lang. Tatlo, apat lang yun. <laughs>
Hindi ba kayo nagkapikunan nun? Kasi, di ba yung nasa rostrum kayo tapos si Bato naninita eh.
Hindi, kapag isang senador nakipagdebate, tumaas ang boses, nakipagsigawan sa floor, at pagkaraan ng pag-alis doon sa floor, ay pinersonal na, ay hindi mahusay na senador yun. Ang kinalakihan ko mga senador, nagkakasigawan, eh, si Orly Mercado, si Alvarez nung araw, kung magsigawan niya, talagang akala mo mag-aaway. Talagang magsasagupa na eh. Oras na natapos yung debate, wala na yun. Debate yun, doon yun, sa loob yun eh. So pagkadating sa labas, of course yun. Pero sa amin, may mga sinisita-sita kami. Pero hanggang doon lang yun. Ika nga eh, hindi natin tinatanim yun at nakakaintindi tayo kung ano tawag doon sa mga parliamentary debates na tinatawag. Ngayon, mabalik tayo sa tanong mo ng kinuyog ako.
Mm.
Hindi ba ako sumama loob?
Mm.
Hindi naman. Ano naman, ako kasi pagka may tinatanong ka sa akin o may sinasabi ka sa akin, nababasa ko yung ugali mo eh. Nababasa kita eh. Nababasa ko ngayon kung kunwari may sinasabi ka sa akin na gano'n, eh siguro hanggang doon yung abot mo eh. Siguro parang gano'n yung tingin ko. Kaya okay lang yun, tinatanggap ko yung kahit ano yung sabihin ng ating mga kasama.
Okay. Dito po sa ano, sa mga Discaya, no, isa ito sa mga talagang pinagdebatihan eh, kung anong gagawin dito sa mga Discaya.
Mm.
Nakakatatlong hearing na po yung Blue Ribbon Committee, no? Sa pagtingin niyo po ba, tama ba yung tinatahak na direksyon ng ilan sa mga kasama ninyo sa minority para gawing ipasok at least sa Witness Protection Program itong mga Discaya?
Mm. Ang eksplanasyon sa amin ni Senator Marcoleta nung outside of the hearing, ano, nagkukwentuhan lang kami. Kung mapapansin niyo, nag-uusap kaming madalas eh. Ang sinasabi niya, gusto niya makahuli ng mga balyena o ng mga <laughs> orca.
Mm.
Ayaw niya nung mga dilis at saka mga ano ba yung ginasabi niya term ng mga isdang maliliit sinasabi niya eh.
Mm.
Mga sapsap daw. Hindi raw yun ang target niya.
Mm.
Kaya gusto niya, kung merong mga malalaki din na ganito na isisigaw, kung sino-sino yung mga nasa likod, yun ang point niya. Okay, so nung nandoon si Secretary Boying Remulla, ang napag-usapan namin, sabi ko, ito, kausapin natin si Boying, sabi ko. Oh, dahil sabi ni Senator Marcoleta, ito naman kasi si Secretary <laughs> Remulla, eh, sinubo yung Senate President namin, kaya ako tinanggihan. Sabi niya, eh, hindi, tawagin na natin. Sabi ko, kaya nung nasa loob kami, nung break, pinatawag namin.
Mm.
Tapos sabi ko kay Boying, kay Secretary Remulla, sabi ko, sabi ni Senator Dante, oh, gusto raw niyang pa-assess sa'yo yung Discaya. Kung talagang meron kayong makukuha mga impormasyon dito, kung ano mang ano extent nitong mga kontrobersyang to. Ganun. Pumayag naman siya. Kaya na-set up eh, di ba? Kanina ba o kahapon?
Kanina yata dumating sa DOJ.
Oh, kaya na-set up yun eh. Oh. So, Ganun talaga siguro yung nasa isip ni Senator Marcoleta na tanungin, pwedeng maging witness, hindi muna state witness. Kasi sinasabi nga natin, iba yung state witness, eh, iba yung nasa witness protection program. Kaya hindi ko pinirmahan yun. Siguro naintindihan na nila ako ngayon, ba't hindi ko pinirmahan at i-allow. Kasi ngayon, oh, di maganda nangyari, mag-a-assess ngayon ang Department of Justice. Malalaman natin in the next few days kung meron silang nakuha.
Opo.
Kasi yung isang resource person dun, hindi ata nabalita ito sa news eh. Yung isang resource person dun, hindi resource person, parang imbitado rin na kontratista eh. Yung Sims, yung si Mrs. Santos, yun.
Oo.
Gustong-gusto ni Secretary Remulla makausap yun.
Okay.
Yun ang makausap dahil narinig niya ang mga pronouncement talagang diretso. At nag-execute ng affidavit na. Kaya nung huli, pinupuri ko siya. Sabi ko, kung ikaw ay natatakot ka sa... Kaya ka natatakot is meron mga taong gustong patahimik sa'yo, di ba?
Yeah.
Usually, ganun. Natatakot kang patahimikin ka. Okay. Siya, inilabas na niya lahat eh. Nilagay siya ron sa affidavit niya eh. Hindi nga nilahad ni Ping lahat eh, dahil baka maipit eh. No? Pero marami siyang nilahad dun sa kanyang affidavit na sabi ko, pinupuri kita kasi wala na silang mapapala sa'yo. Hindi na siya ipag-iisipan iligpit. Nilabas na niya lahat eh. Sworn statement na yun nandoon doon. At may kopya ng Department of Justice eh. So dapat ganun eh. Kung ikaw natatakot ka, ilahad mo lahat. Pag nakalabas na yan in the open, ano pa mapapala nila sa'yo patahimikin ka?
Ito yung isa ko iniisip, no? So may mga punto, may mga dahilan pong binanggit si Senator Marcoleta. Pero ang iniisip ko po, bakit sa dinami-dami ng potential witnesses na pwedeng ilagay sa WPP o maging state witnesses, bakit nagmamadali siya na yung mga Discaya ang gawin? Bakit hindi itong Sims? Bakit hindi si Bryce? Bakit hindi isang engineer? Yun po yung tanong ko eh.
Well, your guess is as good as mine. No? There could be many reasons, but I don't think I <laughs> have the capacity or the authority to answer that for him.
Opo, opo. Pero yun nga, parang I'm just thinking out loud eh, no? Kasi
Oo nga, hindi, ganun din ang tinatanong ng publiko eh. Nababasa ko naman yung mga pinapadala nila na komentaryo, yung mga ganun eh.
oo.
Bakit daw yun eh?
Oo.
Mabuti natanong mo rin yan, ano? Bakit nga itong Discaya lang, itong Santos, itong mga DPWH dito, isang very, ika nga, isang well-bred businessman ang kausap ko kanina lang. At sinasabi niya sa akin na Parang masikip masyado yung investigasyon namin, bakit nakasenter lang sa Bulacan? Eh, tapos puro sinungaling daw yung kausap namin. Ang sinasabi niya, palawakin pa to. Sinabi ko naman sa kanya, yun ang intention talaga. Hindi pa pwedeng yan. Ito lang kasi yung tumingkad agad eh. Ito yung tumingkad, di ba?
Oo.
Ito yung napagdiskitahan eh. Pero hindi titigil yan dyan. Hindi dapat tumigil yan dyan. Kasi in the Southern Luzon, in Northern Luzon, especially in Visayas and Mindanao, it happens. It's happening. Di ba? All over, it's happening. Kaya makikita pa natin yan in the days to come, no? Lalo na itong mga may mga lumalabas na bagong mga witnesses eh, na nagpapasabi sa opisina ni Senator Lacson eh. And then the ICI, ano, medyo malawak ang gustong sakupin talaga niyan eh. As a matter of fact, I'll probably, I don't think it's not, I don't think it's bad that I tell you, no, na I just received a letter from ICI. Kanina lang.
Na ano po?
So, parang naka-scoop ka, Christian. <laughs> Iniimbitahan ako sa Monday.
Opo, opo.
To,
Inimbitahan kayo?
Inimbitahan ako sa Monday.
Opo.
And then iniimbitahan din si Senator Lacson. Parang kami dalawa inimbitahan na sabay, alauna eh. Ang nakalagay doon sa letter is to shed light daw on how the budget is formulated and how the insertions can be done. Siguro naririnig kami sa mga interview at saka alam na matagal na ako diyan, alam ko yung mga ika nga mga nireklamo ko nung araw ng mga nahuli naming insertion. Siguro yun naman gustong malaman. And then we will be testifying under oath kung paano ang proseso na ginagawa ng Kongreso from the House of Representatives to the Senate to the BICAM to the President. Siguro yun ang gusto niyang makuha. At pwede ko talaga sila mabigyan ng magandang perspective doon.